Mount Tapulao ang pinakamataas na bundok na matatagpuan sa Palauig, Zambales. May taas ito na 2,037 meters above sea level. Kilala ito dahil sa breathtaking views nito at mahirap na trail. Hindi ito ang unang beses na aakyatin ko ang bundok na ito. Makalipas ang 7 taon, ay susubukin ko ulit ang sarili ko na mag-major hike at tapusin ang buong trail ng Mount Tapulao hanggang sa kilometer 18. Samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo ang trail dito, kung gaano kaganda ang bundok ng Mount Tapulao, para naman ma-inspire din kayo na umakyat ng bundok.
Yung mag-ipapaporter ate, saan po yun?
Bandang 7:36 AM, nakarating kami dito sa Barangay Dampay Salasa, Palauig, Zambales. Kailangan dumaan sa admin office ng tourism at mag-register ang mga hikers bago umakyat ng Mount Tapulao. Overnight hike ang tour na ito. Dahil mahirap nga at mahaba ang trail ng Mount Tapulao, dagdag mo pa ang pa-assault na trail nito, ay karamihan sa mga kasamahan ko ay kumuha ng porter para tulungan iakyat ang mga gamit papunta ng campsite.
Ah, di ay nabaran tayo ni ano, ni Mike.
Ano sabi niya?
Hindi raw tayo sure, wala siyang dala. Oh, sige.
<laughs> Tatakbuhin ko yan.
Yun nga may dala.
Malaki?
Dapat pala pinadala mo yung... Hindi, ang dala ko lang dun yung...
Si Manong Bonnie. Tapos si Kuya Hannibal, yung nakaitim. Tapos yung nakakulay green, si Kuya Raymond. Sila po yung magbibitbit ng bag ninyo. Pakitandaan lang po yung magbibitbit ng bag ninyo kasi kung may kukunin kayo, sabihin niyo lang po sa kanila. Tapos pwede rin kayo magpatulong kung gusto niyo. And start na po tayo dito, no? Nakabawas na tayo ng 3 kilometers ng semento. Dati kasi nilalakad lang yan, kaso Tsaka medyo late na tayo.
So, ilan na lang yan?
So kaya nagpatid na.
Bago magsimula ang aming hike, mula dito sa kilometer 3 ay nagkaroon muna kami ng orientation. Pinakilala din ng mga tour guide na sasama sa amin paakyat sa campsite ng Mount Tapulao.
Kulelat ako.
Huwag kayo magdikit-dikit sa ano, huli ha.
Nagulat ka na lang na ikaw na lang pala mag-isa. Bye!
AM4 na, ang bilis.
Kaya puligaw yun eh.
Bilis ah.
Nagkaaway ka dito, magbabatuhan kayo. Hindi tapos.
Maliliit pa nga ito eh. Mas malaki-laki pa dito eh.
Init. Wala pa tayo sa kilometer 5. But 8:34.
Ha? Hindi, may tinanong lang ako sa kanya. Siya pala yung na-late. Tumakbo ako, tumakbo din siya.
Merong schedule. Hindi matapos-tapos. Pagkatapos ng timbang nyo, magkano na naman kayo. Walang katapusan.
Sino pa gusto sa inyo mag-ano, refill?
Libre ba?
Medyo masukal na yung daan dito. So, update 9:26. So 9:26. Gagaling lang natin dun sa 7-Eleven. Doon tayo nag-breakfast at nagpahinga. So dito sa part na to, medyo masukal na yung daan.
Bato o puro boulders at pa-asphalt ang trail ng Mount Tapulao. Sa kalagitnaan naman nito ay may ilang masukal na daan na napapalibutan ng mayabong na kagubatan. 18 kilometers na kabuuan ang kailangang lakarin upang marating ang mismong summit nito. Ngayon, wala pa ako sa kalahati.
6 km pa lang pala. So 12 kilometers pa pa summit.
Oh, wala pa pala.
Ang nilalakad pa lang natin, 3 km. 3, 3, 4, 5.
Kasi yung tatlo, nag-service tayo.
3 km pa lang yun?
9:35.
Dito lang pala nilakad natin. Centipede ba yan?
Opo. Cute.
Dami ng mga sulat-sulat.
Ano, picture ka namin.
Hindi, okay lang.
Okay lang.
KM8. And the band won't play. So, jeez, 8 km na tayo.
Tayo, no?
12, 8. Oh, 8 km na lang pala.
Oh, kalahati na.
Saglit lang pala eh. Yun na yun.
May nakaw tayong 3 kilometers.
Yun na yun.
Tandaan nyo.
<laughs>
May inakaw tayong 3 kilometers.
Easy naman pala dito sa Tapulao. <laughs>
Ulugan mo kasi ng lima para gumana.
Wala akong barya.
Kausapin mo na lang pagbalik ko.
Ayun na.
Ayun. Diyos ko, malakas pang ihi ng ano to.
<laughs>
Malakas yung ihi ni Mark.
Malakas.
Kasi lang gawit mo. Mabilis yan.
Uy, malamig! Para siyang nasa ano.
Oo, malamig talaga yan.
Sana nagbili na lang tayo ng kwadrado doon.
Ano kwadrado?
Yung gin. Tapos ito oh.
Papagalitan tayo ni Rainier pag uminom tayo.
Si Ma'am ay manginginom. <laughs>
2, 3, go. Hindi ako magaling.
Okay, anong KM na kaya tayo? Anyway, sobrang init na guys. Ayan, pero medyo nasa taas na kami.
Ay, ganon. Dito kuya, picturean kita. Uy, naku, huwag ka nang mahiya. Nasa pwesto na ako. Maganda yung view dito.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay And I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Lumilinaw na yung ano. Malapit-lapit na tayo.
Malapit na sa totohanan.
Magla-lunch na tayo.
Oo.
Maganda, Diyos ko.
Saan pa kaya yung summit? Baka yun.
Ayokong tumingin sa ibaba.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you. It's
Ito pala yung KM12 eh.
Ay, picture na kita.
Eh. Okay lang.
Gusto niya selfie.
Ah, sige.
Pagkatapos ng halos 14 kilometers na paglalakad, ay narating din namin ang Camp 1. 2 kilometro pa mula dito ang summit ng Mount Tapulao. Sa ngayon, ipipitch lang namin o itatayo namin ang mga tent namin at rerektahin din namin ngayong araw ang summit ng Mount Tapulao.
Magsabit ka, no? Ayaw mo? Hindi. Ano lang, doon lang kami sa ano, highway. Yun lang. Dito lang maganda ano bukas eh.
Dire-diretso kayo ha, pagtas mo ng halian ah. Oh. <laughs> Wala kayong pahinga? Oo.
Gusto namin kasi matapos.
Oo, Mark, ano, mas lumakas yung dalawa pagtas kumain ah. <laughs>
Ganda ng ano, hammock dun, oh.
Sa akin ang may tunog.
Ay, sana all nagbababa ng ano.
Ang dami pa.
Papatulong na lang ako mamaya kay ano, Mark. Pero nagpaparami na, oh, sige, sige. Pero hindi na pwede ko na ano yun.
Iba ba yung dala ni Jeffrey dati? Yung ayan.
Oo.
Pero sa akin eh.
Yung maliit ang dinala ko eh.
Sleeping bag mo.
Kala ko ba marami tayong magka-camping?
Ganyan, tadpole.
Mm.
Yung sa kabila.
Ay, sa taas. Kanina ipinatong.
Tapos, saan sila magka-camp?
Ang baba.
Dito rin.
Doon na lang sa taas na yan, oh. Okay lang yan.
Anong campsite ito?
Masisira yung tent. Ay, yung tarp.
Bakit? Bakit?
Anong kilometer to?
Magagasgas. Hindi, ano yun? Ano yun?
O, masira yan.
Ay, si Kuya.
Diba? May isog na batong-bato talaga.
Yung ano,
Kaya dumating sila ng 4?
point. Ang oras na, Kuya Lon.
41. Ito yung ano, may JC yung ginagawa mo.
Kapag kasi wala ko.
Malamig ba talaga dito?
Hindi pa sila sama.
Baka ba hindi?
Mayaman na lang ito.
Nangihiwala. Mayaman na
Ah, naramdaman mo.
Miss ko sila kanina doon eh, nagpapag pero wala.
Ang
Moby Garden.
Pinakoy ako.
Ba yan, kuya?
Wala.
Ganyan.
Yung ugo talagang gusto ko kasi may ano yung view eh. Pero dito parang walang view sa taas.
Dami mo na kanina. Ay, di ko na nakikita eh.
Yan na.
Hindi ko na mga
Kaya dapat daw, mas maganda.
Mali mo sa iyo.
layo.
Oh, natabunan yung trail. Puno-puno ng ano. Ng puno.
Kuya Lon, ayaw daw magsabit ni Kuya Junior.
Alam mo. Tinignan ko rin yung ano eh.
So, gano'n na lang, Rainier. Hindi ka na magsasabit.
<laughs> Ayaw daw niya, oh.
Search ko muna yung phone ko at lobat na.
Kuya, tara na. Para makababa na tayo.
<sighs> So, nag-decide kami na ituloy. Tapusin yung 18 kilometers at tumuloy sa summit ngayong araw. Kahit sobrang sakit na ng tuhod ko. Anyway, dito na tayo sa Mossy Forest.
May nag-camping din dito.
Minsan lang.
Mossy Forest na daw.
50 minutes na lang to.
50.
Diba?
<laughs> Oo, 50 minutes.
30?
30? Ay, 15 mo lang.
Basta mabilis, sir.
Huwag mo isipin ng 30.